Hello mga kabisdak. Yan mga kabisdak. Yung electric fan na hiniram namin mga kabisdak. So hindi na umikot. Yung paghiram namin talaga, hindi talaga umikot. Tapos pagbalik na namin sa may-ari, sinabi na hindi daw umikot. So wala tayong magawa mga kabisdak, no? Kasi hiniram natin. So binuksan ko mga kabisdak ko. Ito pala mga kabisdak ko. Yan. Nahiwalay na. Eh, dapat pala mga kabisdak ko, nahiwalay na. Oh. Yan pala hindi umikot pa guys. Ito yung ano eh, pataas at saka pababa. Oh. Yan. Ito. Tapos dito. Pag ganun, ikot-ikot na yan. Dito pala yan, oh, nakakabit mga kabisdak ko. Yan. Yan, napungil. Imposible naman napungil mga kabisdak, no? So ang gawin natin mga kabisdak, bibili natin ng super glue. Tapos ibalik natin parang walang masabi na. Kasi mahirap talaga manghiram mga kabisdak, no, na hindi natin i-testing. So tayo tuloy ang mapagbintangan nga nasira. Kakarating lang din. Imposible naman mga kabisdak, pagdating namin inunok nasira. Biak na pala, oh. Humiwalay na. Yan pala, oh. Ganun lang pala mga kabisdak. Pag may mga electric fan kayo mga kabisdak, hindi umikot, ito lang yung diferensya. Oh. So baklasin natin mga kabisdak, no? Baklasin natin, tapos lagyan natin ng super glue. Subukan natin mga kabisdak kaysa bibili tayo. Imposible man nasira agad mga kabisdak na kakahiram lang. Basag. Subukan natin ni super glue. So yan na mga kabisdak. Yan. Dikit na. So lagyan natin ng super glue. Sana mag-work siya mga kabisdak. So patigasin muna natin. Tapos may binigay sa akin ng Arabo mga kabisdak, no? Pangpatigas daw to. Lalo. Spray lang daw, spray. Ano kaya to? Yan. Sa kabila din mga kabisdak. Tapos, sprayhan. So ito mga kabisdak ko, ang liit-liit. So ipatong natin. Ang liit-liit mga kabisdak.
Tapos isprehan. Tumunog mga kabisdak. So ibalik natin mga kabisdak.
I'm walking alone, the streets are empty.
Natin mga kabisdak, no?
The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
So subukan natin mga kabisdak kung gumagana ba.
I've been all around the globe trying to protect your soul.
So umikot na mga kabisdak.
We are heroes tonight.
Umikot na.
We will fly above the sky.
So umikot na mga kabisdak. Puta gising may-ari mga kabisdak.
We are heroes tonight.
No, next time mga kabisdak, kailangan hiramin natin na ano, manghiram tayo ng mga ganito para testingan kung gumagana ba, kasi pagbalik natin sayang.
Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky.
Ano mga kabisdak, no, ikabit na natin.
We are heroes tonight.
Ito palang basag mga kabisdak. Nabasag. Kailangan hindi umikot.
Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky.
So ito yung may-ari mga kabisdak, naayos natin.
We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
So Testing natin mga kabisdak.
Tonight, we will fly above the sky.
Umiikot na.
We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
So yan mga kabisdak, no?
I'm getting step by step.
So na-experience natin na maayos.
Clock is ticking, but there's no time for I've been flying from town to town,
Grabe. Imposible naman mga kabisdak, no, na basta-basta lang masira yung sa likod. Nabasag pala. Swerteng may-ari din pala. Yung may electric fan kayo na ano, hindi na umikot. Doon lang sa likod yung problema. Nabasag. Pero nagawaan pa rin ng paraan. So yan ang mga kabisdak, no, yung experience natin na manghiram ng gamit na hindi sa atin, kung masira talaga wala. Delikado. So ito mga kabisdak, no, yung electric fan ko talaga to. Yan. Ah, hindi na umandar. Pinaayos ko sa Arabo. Ay, ito. Anong klaseng ayos to mga kabisdak? Layo talaga sa Pilipinas. Pinalian niya ng scotch tape, mga electrical tape mga kabisdak. Parang hindi mag-vibrate. So yan. Galing din, no? Galing din. Galing din. So subukan natin mga kabisdak nung ayusin. Subukan natin ayusin kasi vibrate talaga. Ito mga kabisdak, dito. Dito mga kabisdak ko. Nabiak yung pinaayos ko, tarantado din. Nilagyan ko na <laughs> ng glue. So subukan natin kung anong resulta.
So vibrate mga kabisdak, no? Pero ayusin natin, subukan natin ayusin yan bukas. Kasi papasok na tayo mga kabisdak. Bukas na ulit. Ready na yung service natin mga kabisdak. Oh. Yung service. So pasok muna tayo mga kabisdak, no? Abangan nyo yung magiging resulta nito. Kung anong problema. Sinubukan ko pinaayos sa rabo. Anong resulta mga kabisdak? Pinipitan niya. Tapos sinira pa niya to. Ganyan sila mag-ayos dito mga kabisdak. So yan na.
Thousand years later.
So, tanggalin na natin mga kabisdak, no?
From London to Taiwan, I've been
So baklasin na natin mga kabisdak.
trying to protect your soul.
Ito yung paikot niya mga kabisdak ko, nahiwalay na naman dito.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by Is ticking, but there's no time for regrets.
Parang nasunog mga kabisdak. So buksan natin.
Town to town,
So buksan natin mga kabisdak.
London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes
So baklas natin mga kabisdak.
Yeah. We are heroes
Parang nasunog mga kabisdak ko.
Fly above the sky. We are
So ibalik lang natin mga kabisdak, no? Hindi naman naputol yung wire. So ibalik natin.
Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky.
Natin mga kabisdak. Subukan na natin. So yan na mga kabisdak, no? Umikot na siya. So okay na. Vibrate lang mga kabisdak, meron dito, maluwang dito. Ayun.
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes
So, yan na mga kabisdak. Ganyan lang pala siya. Kasi ito, higpit na lang natin. So, okay na. So, bye.